Magandang gabi po sa ating mga tagapakinig. Bago po tayo magsimula sa ating kwento, ay nais ko po muna kayong pasalamatan sa patuloy na pagsuporta sa aming channel. At ako nga pala si Kuya Jovi, ang utak sa likod ng UlapNoir. Kung nais nyo ng shoutout ay i-comment mo na ang iyong pangalan at kung saan ka nagmula. Ang kwentong ito ay ibinahagi sa atin ng isang tagapakinig na nagnanais manatiling anonymous. Ito raw ay totoong nangyari sa kanya noong kabataan niya. At hanggang ngayon, hindi pa rin siya nakaka-recover sa takot na idinulot nito. Magandang araw po, Kuya Jovi. Ako si P. Hindi ko na sasabihin ang buong pangalan ko dahil ayokong malaman ng pamilya ko na ibinahagi ko to. Nangyari ito noong 1989, summer vacation. Grade 6 pa lang ako noon at kagaya ng nakagawian, nagpapadala si nanay sa probinsya para doon magbakasyon sa bahay ni Lola sa Guimaras. Tahimik doon, puro taniman ng saging at mangga at halos magkakakilala lahat ng tao. Pero isang bagay ang agad kong napansin. Halos walang lumalabas sa kalsada kapag gumagabi. At kapag tinanong mo kung bakit, sagot lang nila, "Basta iha, huwag ka nang magpaabot ng dilim sa labas." Maaga pa lang, naglalaro na kami ng mga pinsan ko sa bakuran. Pero tuwing alas 5, tinatawag na kami ni Lola papasok ng bahay. Isinasara niya lahat ng bintana at pinto, parang may kinatatakutan. Minsan tinanong ko siya, "Ako, La, bakit niyo isinasara lahat? Ang aga pa." Lola, "May gumagala paggabi dito, apo. Hindi mo pa panahon para makilala siya." Hindi ko alam kung biro lang ba yon o seryoso siya, pero ramdam ko may bigat sa tono niya. Isang gabi, habang natutulog kami sa silong, nagising ako sa amoy na parang nabubulok na karne na hinalo sa amoy ng basang aso. Tahimik ang paligid, pero rinig ko sa labas ang mahinang tik, tik, tik. Parang may tumatama sa lupa na hindi ko mawari. Lumapit ako sa bintana at sumilip.
Sa dilim, nakita ko ang isang bagay na hindi ko agad maipaliwanag. Parang aso, pero nakaluhod sa kakaibang posisyon, nakatalikod at tila naglalakad ng paatras. Ang katawan niya ay payat na payat at ang mga tainga niya ay mas malaki pa sa ulo niya. Pero ang pinaka nakakakilabot, wala siyang ulo. O baka nakayuko lang ng sobra, kaya't nakikita ko lang ang likod niya. Naramdaman ko ang lamig sa batok ko. Paglingon ko, si Lola pala, mahigpit na hawak ang balikat ko. "Lola," bulong. "Huwag kang kikilos, sigbin yan." Kinuwento sa akin ni Lola habang nagkakape kami kinabukasan na ang sigbin daw ay nilalang na sumisipsip ng dugo. Pero hindi sa katawan, sa anino. Kapag nasapawan ng sigbin ang anino mo sa ilalim ng buwan, mararamdaman mong unti-unting nanghihina ka hanggang sa mawalan ng malay at magising na wala ka ng kaluluwa. At dagdag pa niya, kapag naamoy mo siya, ibig sabihin malapit ka ng puntiryahin. Isang gabi bago ako bumalik sa Maynila, nag-brown out. Walang ilaw ang buong baryo. Tanging mahihinang liwanag ng buwan at bituin ang nagbibigay ng anyo sa paligid. Tahimik na tahimik, parang pati hangin ay natigil sa pag-ihip. Nakahiga ako sa banig, sinusubukang matulog kahit mainit at maalinsangan. Pero biglang, mula sa di kalayuan, naramdaman ko na naman iyon. Ang amoy na matagal ko nang kinatatakutan. Mas matapang ngayon. Amoy nabubulok na laman na hinaluan ng pawis ng hayop at bulok na dahon. Napahigpit ang kapit ko sa kumot. Sa una, akala ko guni-guni lang. Pero nang sumilip ako sa siwang ng bintana, nakita ko, doon siya, ang sigbin. Mas malapit siya kaysa dati, nakatayo sa gilid ng bakuran. Tila inaamoy ang hangin. Yung katawan niya ay parang wala sa ayos. Baluktot ang mga buto, manipis ang balat, at nakaluhod ng paatras na parang aso na hindi marunong maglakad. Ang ulo niya ay nakausli. At sa liwanag ng buwan, nakita ko ang mahabang ngipin niyang kasing itim ng uling.
Habang nakatitig ako, unti-unti siyang gumapang, paurong, paurong, hanggang sa nakarating sa ilalim ng bintana namin. At doon ko napansin, gumagalaw ang anino ko, pero ako, nakahiga lang. Ang anino ko, parang hinihila ng di nakikitang puwersa, dumudulas sa sahig papalapit sa kanya. Parang may mga hibla ng usok na tumutulay mula sa paa ko papunta sa bibig niya. Sa bawat hila, ramdam kong parang may humihigop ng hangin mula sa loob ng dibdib ko. Hindi ko namalayan, nanginginig na pala ako. Gusto kong sumigaw, pero parang pinipigilan ng isang mabigat na kamay ang lalamunan ko. Tapos, narinig ko siya. Hindi ito ungol ng hayop, hindi rin ito huni. Ito'y parang halakhak na mababa, parang tumatawa na may kasamang hinga ng patay. Sa bawat tawa niya, mas malakas ang paghila sa anino ko. Biglang, may narinig akong mahihinang yabag mula sa loob ng bahay. Si Lola. Nakasilip siya sa pintuan ng kwarto. Hawak ang isang bote ng asin at isang tuyong palaspas. Sa dahan-dahan niyang hakbang, hindi niya inaalis ang tingin sa nilalang. Pero bago siya makalapit, kumalabog ang bubong sa labas. Isang mabigat, parang malagkit na tunog ng paa na dumidikit at humihiwalay sa pawid. Mabilis gumapang ang sigbin pataas ng bubong, pero hindi niya tinantanan ang anino ko. Dinadala niya ito paakyat. Nadinig ko si Lola na sumigaw, "Sa ngalan ng Diyos, lumayas ka maya." At sabay saboy ng asin sa hangin, dumiretso sa gilid ng bintana. Narinig ko ang tunog, parang nasusunog na balat na basang-basa at isang hiyaw na masakit sa tainga. Ang sigbin, napaatras, kumakadiyot na parang walang mga buto. Bago tuluyang mawala sa dilim, tumingin siya sa akin. Hindi ko alam kung totoo, pero parang ngumiti siya. Isang ngiting nagbabanta na magbabalik siya. Buong gabi, hindi ako nakatulog. Kahit nakahiga na ako sa tabi ni Lola, ramdam ko pa rin yung banayad na paghila sa anino ko. Mahina, pero naroon. At sa tuwing naaalala ko yung gabing iyon, alam kong hindi pa tapos. Siguro, naghihintay lang siya. Pagbalik ko sa Maynila, ilang linggo akong nilalagnat. Sabi ni nanay, baka raw dahil sa init sa probinsya. Pero alam ko, kinuha ng sigbin ang parte ng lakas ko.
At hanggang ngayon, tuwing naaamoy ko ang baho ng nabubulok na karne sa gitna ng gabi, nananariwa ang alaala ng gabing iyon. At sa bawat pagbalik ko sa probinsya, hindi ko na hinahayaang abutan ako ng dilim sa labas. Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Baka kwento mo na ang susunod naming ilahad. Ako si Jovi ng UlapNoir. At hanggang sa muli nating pagkikita, kung magigising ka pa, subscribe for more true Pinoy horror stories tuwing gabi sa ilalim ng ulap.